Ano ba? Japer nga. Andito na naman si Idol. Ang bilis ni Idol ang putik. <laughs> Ah, grabe si Idol talaga. Si Idol Japer, mga sangkayan dito ang kasabayan ko. Sa ano kasi ito bumubuto dito sa Magallanes. Bilis. Yun. <laughs> Dol, saan punta? Buto ka? <laughs> Nagpangita na naman tayo. Ang bilis mo na naman magpatakbo. <laughs> Dol, salamat ha. Salamat doon sa ano. Pasalamat lang ako, Idol. Salamat doon sa mga subscriber mo na inano mo sa akin. Si ano to, Fernan Moto T V.
Oh.
Yung dati sa Balik Tanaw.
Oh.
Ako yan, Dol. Salamat. Ingat, ingat.
Grabe mga sangkay, ang bilis ni Idol Japer eh. Oh. <laughs> Second time, yung nagpangita kami ni Idol Japer mga sangkay. Sa kalsada. Pero pag doon sa Batangas, di kami magkano, di ko matimingan yan. <laughs> Ala, di na natin inaabot sa Idol, andun na sa unan. Saan na si Idol Japer? <laughs> Init dol, wala kang ano. Oh.
Dito. Tinamad na ako minto.
Sabi ko, pagdaan mo sabi ko si Japer Sniper yun na naman ah. <laughs> Bubuto rin, Mandaluyong.
Bumoto ka rin?
Oo.
Bumoto ka rin?
Oo, bubuto rin. Naka-vlog ka dol? Naka-vlog ka? <laughs> Salamat dol ah, yung araw-araw niyong pagpapasaya.
Pero Fernan Moto?
Oo, Fernan Moto T V.
Oo.
Dating na-flex mo sa Balik Tanaw. Sa Missus Japer Sniper.
Oo.
La. Kaya sabi ko nakita ko na naman si Idol. <laughs>
Bumoto rin si Fernan.
Oo. Idol, salamat Idol.